Wow! Ayaw niya daw tumingin sa baba, nahihilo siya.
The lower tram.
Hoy, ano masasabi mo Tesla? Yan.
More, huh?
Pabalik-balik na lang kami, no? <laughs> Uy, ang taas na namin.
Sa tricycle na lang tayo bababa.
<laughs> Picture sila sa picture! Dito tayo kay Pia. <laughs> Uy, nakakatakot para sila mga totoo. Uy. <laughs> Welcome to Hong Kong! Hoy. <laughs> Nasa train na kami. Yan. Welcome to Hong Kong.
And this one is spicy, right? Yes.
So, ayan, dito kami kumain sa Sukiya. Ayan, ito na ang aming order. Dumating na. Ayan. Ano? Oh, let's eat. So, nandito na kami sa Hong Kong at dito kami tumuloy sa Ramada. At ngayon naman, gala time. Ayan. Yan. Ngayon naman pupunta tayo ng The Peak at pupunta tayo ng Madame Tussauds. Ayan. So, welcome to Hong Kong. Ayan na sila, sasakay na. <laughs> Sakay na sila ng Tesla. Wow!
So they're vlogging you.
Ayan. <laughs> Tesla.
<laughs> Tesla.
Wow.
Yeah, <laughs> exactly.
A really nice car.
Yeah, lower tram.
Yes. Ayan. So, nakasakay na tayo dito sa Tesla. Ayan.
The lower tram.
Hoy, ano masasabi mo Tesla?
Local?
<laughs> Nakasakay na tayo at
I have a helper come from
So this is made in San Francisco.
pupunta tayo ng The Peak at Madame Tussauds.
<laughs> Tesla is made in America.
yeah.
<laughs> Not anymore, huh?
Ayan. Pabalik-balik na lang kami, no?
In China now.
<laughs> Ayan.
China now.
Balik-balik lang.
<laughs> Even the battery in China.
So, kita-kita tayo dyan mga kamokong. Yes! So, nandito na tayo sa The Peak. Yes. Pinapakita lang natin ang ating mga ticket. Parang kailan lang nandito kami ng mga bata. Tapos ngayon, ito na naman kasama namin si Inay. Ayan. Magka-tram tayo. <laughs> Wow. So, eto na. Papasok na kami.
So ayan, pasakay na tayo.
Pabalay na pila.
Yan na, nandito na kami. Uy, ang taas na namin. Ay, tignan mo na. Sino? Ayun, tignan mo.
Pataas-taas din oh.
Yaray. Wow. Wow.
Taas, taas, mababa, mag-bus ka.
Ay, sa tricycle na lang tayo bababa.
<laughs> Ayan. Tignan nyo naman, ang taas na namin. Ayan, bababa na kami. Alright. Uy, nakababa na kami. Yan, at nandito tayo sa Madame Tussauds.
Yeah, okay, this way.
Ayan. So ayan, papasok na tayo dito. Ayan si Inay, oh. Si Poy.
Thank you. Thank you.
Ayan. Uy, si Jackie Chan. Grabe, parang totoo. <laughs> Uy. Picture sila sa picture. <laughs> Dahan-dahan ka lang. Ayan sila yun. Nakapicture siya dito kay Brad Pitt. Ann Curtis. Dito tayo kay Pia. <laughs> Ayun sila. <laughs> Uy. Gare oh. <laughs> Woo! <laughs> Nakakatakot para sila mga totoo. <laughs> Para sila mga totoong tao. <laughs> Oy, si Queen Elizabeth. Si Obama. You know. Ah.
Ito, Eta.
Yun, si Mok. Tsaka sila Inay. Uy, si Elon Musk. Lady Gaga. O yan, dyan din. Gusto mo dyan?
Pa-picture daw eh.
<laughs> Sige, Nay. Picture kayo dyan. <laughs> Oh, yan.
Ah, gumagalaw!
Uy.
Gumagalaw yung wax! Gumakamay! Pala yung wax mo.
<laughs> This way. Okay, sunod ka lang sa akin. Oh, ito si Vin Diesel, Nay. Oh. Oy, Jackie Chan. Jackie Chan and Bruce Lee. Nay, yun si Pacquiao. <laughs>
Hindi naman ako bibigyan ng dollars ni ano.
Wow. Uy. <laughs> Ayan, sino yun? <laughs> Ayaw niya daw tumingin sa baba, nahihilo siya.
不戴眼镜的话，
Doon sila. Uy. Ay.
Perfect ng pwesto niya rito kinukuha na niya.
Oo nga, no.
Ayun oh, yung baba oh.
Oh.
Juice at Coke, juice or Coke, boy.
Ayan, juice.
Or Coke. Yung orange juice or Coke.
At tayo ay nagbibilihan na ng pasalubong, pero ito kakainin ko.
Oh, or Sprite pala, gin Sprite.
Ayan, after namin mag <laughs> tour, ayan, dito naman tayo. Bilihan na ng pasalubong. Sarap na fruits. Ayan, at time to check out now. Uwi na kami ng Pilipinas. Ayan. <laughs> Balik Pilipinas na tayo. Bye, Hong Kong.